Hello guys, for today my video is ipiplex ko lang yung iniinom ko everyday. Hindi pa ako kumakain ng almusal, wala pang kain. Ito yung iniinom ko everyday. Naggayat ako dito ng lemon. Ayan, lemon. Ouch. Lemon at saka may ano ako dito, may garlic and onion. So ayan, ilalagay ko siya dyan. Ilalagay ko siya dyan. Ayan guys. Nakita na ninyo to. Ito guys, nakita na ninyo to. Yung nilagay ko na siya dyan sa isang maliit na gider or lutuan. Ayan, nilagay ko na yung sibuyas, or lemon and garlic. Garlic, lemon and onion. So yan, maglalagay ako ng 1 cup na water. Ilagay ko siya dyan. Ayan. Ilagay ko siya dyan. So, iintayin ko lang siyang kumulo. Ayan. Iintayin ko lang siyang kumulo ng 10 minutes. Ayan. Depende sa inyong ilalagay na sibuyas, onion, garlic, at saka lemon or kalamansi. Ayan guys. So, iniinom ko siya nang wala pang laman yung tiyan ko. Empty stomach pa. Every morning. Yan. Every morning iniinom ko siya. Guys, so iintayin ko siyang kumulo and then i-off ko na. At ito guys, naghanda na ako dito ng 1 spoon honey para ilagay ko siya dyan sa cup ko. Yan. Yan. Yan, nagbo-boil na siya guys. Ayan. Mga 10 minutes guys, pwede na siyang kunin. So ito na guys, nilagyan ko siya ng 1 cup, ay 1 spoon honey. Ayan guys, maganda to guys. I-try nyo to guys. Maganda to sa umaga bago kayo kumain, mag-almusal. Inumin nyo muna siya. Panlinis sa loob ng tiyan natin at sa mga may problem sa kidney or ano, sa mga fat, maganda to guys. Pero mararanasan nyo guys yan yung pagka nakainom kayo guys, parang pagpapawisan kayo na ano, okay lang yun guys kasi nag-absorb yun sa loob ng katawan nyo guys. So itry nyo guys to, napakaganda nito guys. At malilinis yung nasa tiyan nyo.
Yung mga ano, pat-pat nyo, sasama yun, parang makikita nyo sa ihi nyo guys, parang may mga sebo-sebo, ganun. Nililinis yun sa loob ng tiyan nyo guys. I-try nyo guys, maganda to sa katawan. Onion, garlic, at saka lemon or kalamansi guys. Thank you for watching guys. Bye-bye.